So yan kamigs, yan yung tanaw dito sa pool deck ng Kingsford Manila, no? So tanaw nyo naman kung gaano kaganda. Right? Yan. So susubay natin balik, ano? Alright. So yan kamigs, dyan tayo nag-lunch kahapon and dyan din tayo magla-lunch ngayon sa Okada Manila. Alright? So yan ang sinasabi ko, around something like 350 to 400 meters walk. Ayan. So again, this is your zambosurianMIGZZ-TV. Laag Serye Edition mga kamigs.
So, alright mga kamigs, balik na tayo sa hotel, ano? So, yung nakikita nyo sa aking camera, eh, yan yung street na magli-lead sa inyo going to Solaire, City of Dreams. At kung paatras ka naman, itong same road na yan ang magli-lead naman sa inyo papuntang Okada, ano? And of course, sa kabilang side ng Manila Bay, yan. Yan, pasensya na medyo ano, kasi yun nga, diba? So, yan. So again, ito ang kagandahan ng lugar na to. Yung sinabi ko kanina, na kung avid fan ka ng casino, mahilig ka mag-gambling, right choice ang hotel na to kasi nakapalibot siya sa lahat ng mga sikat na mga casino within Aseana, di ba? So, yun. Sunod ko naman ipakikita is kung ano itsura niya in the morning. Okay mga kamigs? This is your zambosurianMIGZZ-TV in King's Ford Hotel. Naghang ako dun ah.
Gago!
So, ayan mga kamigs. Yan yung morning shot natin, ano? So, good morning internet. Yan yung Manila Bay. Right? And yan naman ang Greater Manila area. Diyan. Alright. This is your zambosurianMIGZZ-TV. Good morning, internet.
Ginagawa mo.
Hola, hola, hola! Como estas mga kasambusurian Mix TV na ako diya. Ako mga kababayan, taga-Pagadian. This is your Miggy Boy, Zambosurian MIGZZ TV. Again. So, for the third time, nasa Manila ulit tayo mga kamigs, ano? So, dahil of course may nasikaso lang tayo, tsaka sinamahan natin yung mga kapatid natin. Again, as usual, sinishare ko lang din talaga yung experience ko sa mga kung ano yung mga hotel na tinutulugan ko. Ngayon, sinishare ko sa inyo, no? At least, nang sa ganun, magkaroon kayo ng idea, malay nyo in the future, maging choice nyo rin yung hotel na na-try ko, diba? Yun nga, since bago lang talaga tayo nagba-vlog, kasi kung tutusin, kung noon-noon pa talaga sana, nagsimula na ako mag-vlog, marami-raming hotel na sana yung na-content natin. But then, since recently lang talaga tayo na-inspired, lalo ng ating mga mentors, ano? Especially sa iniidolo kong vlogger, si Sir JT of Motor, na talagang siya yung talagang nag-inspired sa akin na, yun nga, makapag, kumbaga, i-push ko na mag-vlog. So again, to cut the story short, nandito tayo ngayon sa Kingsford Hotel Manila. Okay? So, ang hotel na to is located lang within Parañaque, Pasay area lang, ano? So, sikat itong hotel na to kasi medyo napapagitnaan siya ng mga kilalang hotel din. Number one dyan is yung Okada Manila. Okay? Si Okada yung may casino na nasa kabilang side lang. And of course, si City of Dreams, which is ang Solaire na nandyan din sa kabilang side, ano? So, napapagitnaan siya. Again, yung sinabi ko nga sa inyo, kung avid fan kayo ng casino, good choice tong hotel na to kasi both casinos nalalakad mo lang. Actually, within 250 to 300 meters lang ang maglakaran nyo. Medyo malayo-layo, pero kung kaya pa naman, able pa naman, panis yan. Pwede mong lakarin. Pero kung tamarin ka na, pwede mong gawan ng paraan, like mag-taxi ka, di ba? But again, kaya lang siyang lakarin. Pag pupunta ka ng Okada, kaya mo lang lakarin si Kingsford Hotel. And then, si City of Dreams naman, on the opposite side, kaya mo rin siyang lakarin kung tutuusin. So again, nakita niyo naman yung mga clips na ginawa ko. Ang hotel na to is Common din sa ibang mga hotel, di ba? Equipped din sila ng safety vault, may fridge sila na maliit, may heater sila. So, baga ang wala lang dito sa hotel na to, the ones that ikumpara ko dun sa last naman na nandito din ako, which is dun sa Hotel 101 Manila, is yung wala silang sink, ano? Wala silang sink, wala silang oven, bagay na meron si Hotel 101, ano. Ang advantages ni Hotel 101, kung mall goer ka, apakalapit lang po sa Mall of Asia. Ito naman, ang advantages naman ng hotel na to is kung mahilig ka sa mga online casino or mga ganun, mga games, gusto mong tumaya or mag-bet ka, di ba? Kung ganun. Mga lahat ng anything about casino, ito naman yung hotel na advantage talaga sa iyo kasi napakalapit lang po ng mga casino, just a walking block away from where the hotel is resided, ano? So, when it comes to cleanliness naman, malinis din ng hotel. Siguro may mga mishaps lang sila konti when it comes sa yung pag check-in mo, medyo matagal-tagal lang. Pero all in all naman, maganda, maganda ang hotel. As much as possible kasi mga kamigs, tinatry ko maging informative yung vlog ko. Nang sa ganun, inasi-share ko naman sa inyo. And likely, hindi ko na sinasabi yung price kasi yung price ng mga hotel check-in or mga bookings or mga fees ng hotel, nababago kasi siya from time to time. So, at least, meron naman silang website, meron naman silang FB page, meron naman silang Instagram, lahat. Anything na about media, may platform media naman yung hotel, pwede ka naman talaga dun mag-inquire directly, di ba? So, again, maraming salamat sa pagtangkilik sa aking video. And of course, inuulit ko, tawag dyan, na gusto ko kasing as much as possible maging informative lang talaga, na may idea yung ating mga taga-subaybay at sumusubaybay sa atin. And shout out ko lahat ng mga subscribers ko, kahit maliit pa tayo, kahit ilan pa lang tayo, at least, di ba? Little by little nag-grow po tayo. And shout out ako sa lahat ng mga kababayan ko sa Pagadian, sa Zamboanga del Sur. So, this is the time naman na magbisaya ko, di ba? Kay Bisaya man ta. So, yun nga, mga kamigs, mga bay, kung magkataon man nga makalaag mo Manila and then kuan, gusto mo hotel na reasonable, then gwapo ang plaster, Try Kingsford Hotel Manila kay malingaw jud mo, ma-enjoy mo. Ma-enjoy mo, given na naatubang ko sa Manila Bay, oh. Oh, Manila Bay. Yan kamigs. Di ba? Ayan, ayan. Yan, Manila Bay. Yun. Oh, kita nyo? Yun, mga kamigs. Yan. So, given na yan mga kamigs, no? Factor na yan. So, again, enjoy lang natin. And more reviews pa tayo, ha? More reviews, more food along the way. So, this is your ZambosurianMIGZZ-TV. Peace out, mga brother. Peace out, mga kapatid. Salute.